Sa ginaganap na pagdinig ng twenty twenty-five Proposed Budget ng Marawi Compensation Board ngayong araw, iminungkahi ni Senator Padilla ang kanyang pasasalamat at pagsuporta sa pagbibigay ng karagdagang tao para sa Marawi Compensation Board.
Alam nyo, uh, yung pong kanilang kinakatakutan sa lahat ay yung binigyan po sila ng kapangyarihan na ito na magbayad sa ating mga kababayan, pero kulang po talaga sila sa tao. Yun na po yung una pa lang ng pag-uusap namin, unang araw pa lang ng kanilang panunumpa. Yun na po ang kinakatakutan nila, na sila ay uh, magkamali, una na. Pangalawa ay mapagbintangan. Sapagkat alam niyo po, uh, napakahalaga po sa mga Muslim yung pag ganito mong pera. Hindi namin pera to. Ta- pera po ito ng taong bayan na ibinigay po sa amin, sa kanila, ang kapangyarihan para ito po ay ipamahagi at bayaran yung mga na, nasalanta, yung mga tinamaan ng gera.
Very noble ang kanilang uh, purpose, which is really to compensate. So, i-empower natin sila talaga. So, yung tingnan niyo, tingnan niyo naman yung mga request mga galing talaga sa ground, uh, sa people implementing the law. Ang gusto naman nila, tumulong, hindi makulong. Kung pakipaliwanag na lang sa amin siguro in detail sa kada opisina namin how we can use the budget uh, process to really help you pagdating dito sa sa mga plantilla ninyo.
Lubos na pinasalamatan ni Senator Padilla si Senator Koko Pimentel sa suporta na ipinakita nito para sa ating mga kasamahan sa Marawi Compensation Board.
Gusto ko lamang pong magpasalamat at uh, Allahu Akbar, naging, naging parang mikropono ko po si Senator uh, Koko Pimentel the third sa lahat po ng kanyang sinabi patungkol na dapat i-empower na po natin talaga ang mga kasama ko po.